Doon sa una natin ginawang video mga idol na yung auxiliary ay ginamit natin sa ating pang low o pang sub, tapos yung ating main output ay ginamit natin sa ating pang mid high. So mayroong viewers tayo doon na nag-comment, ano? So shoutout pala sa iyo idol kung paano daw gamitin yung o pagsabayin yung dalawang sub sa mixer. So ganito lang idol ang gagawin natin, ano? Kung ang tinutukoy nyo ay dalawang amplifier gagamitin dito sa ating pang low na connection o dito sa ating auxiliary, pwede tayo gumamit dito mga idol ng equalizer. Pero kung wala naman kayong gagamitin na equalizer idol, gusto nyo lang ay mixer tapos dalawang pang sub na amplifier nyo. So ganito lang gagawin natin idol, ano? Output lang tayo dito sa ating auxiliary. Ito ang gagamitin natin ulit na connector, 6.35 to dual RCA. So kung ang inyong gagamitin naman mga idol na amplifier ay integrated, ano? So ito lang gagamitin natin na connector. So pag output natin dito sa ating auxiliary, na gagamitin natin na pang low. So pinakadulo nito mga idol, gagamit na tayo dito ng splitter para sa dalawa nating amplifier na gagamitin na ating pang sub. So ito yung ating Y splitter mga idol, ano? So dalawa po siya. So itong dalawa na to mga idol, o i-connect lang natin dito sa ating RCA jack na nanggagaling dito sa ating auxiliary para maging apat yung kanyang output para sa tigi-isang amplifier. So kahit magkabaligtad naman yan mga idol, okay lang, ano, kung kahit saan natin i-dugtong itong ating RCA jack. So ayan, so mahigpit siya idol, mahigpit itong ating RCA jack. Ayan, so maiwasan natin dito yung lost connection. So ito mga idol, ito yung i-input natin sa isa nating amplifier na gagawing pang sub, tapos ito yung pangalawa nating amplifier na gagamitin natin sa pang sub. So ganun idol, ano, kung sakaling hindi kayo gagamit ng equalizer. So itong ating gagamitin, Y splitter, tapos 6.35 to RCA jack. So kung gusto niyo naman mga idol gumamit ng equalizer, itong ating auxiliary, ganito lang din ang cord na gagamitin natin. So ito lang gagamitin natin ng connector mga idol, ano. So itong connector ito mga idol ay TRS. Ginagamit ko ito sa ating insert. Pag gumagamit ako dito ng equalizer, ito gagamitin ko rito sa insert para sa ating microphone. Itong ginagamit ko na cord mga idol. So meron naman tayo nabibili mga idol na ganito lahat, ano, o mono. 6.35 tapos dalawa ang kanyang dulo. Katulad lang nito, ano, ayan. So ako lang nagawa nito para dito sa ating insert. So ito mga idol ay halimbawa ko na connector, ano. So kung gusto niyo naman bumili ng ganon papunta rito sa ating equalizer, so ganito ang bibili natin mga idol. Halimbawa mag-output tayo dito sa ating auxiliary, ayan. Tapos itong dalawa mga idol, i-input natin ito sa channel 1 and 2 ng ating equalizer. So sa input natin siya ilalagay mga idol, itong 6.35 natin. Ayan. So ayan mga idol, dadaan na po ito sa ating equalizer. So tapos mag-output tayo dito mga idol ng ating connector na 6.35 o dual 6.35, ano. So dahil integrated mga idol, mas okay nga gumamit tayo ng 6.35 to dual RCA.
So para hindi na tayo gagamit ng ganito, Y-splitter ano. So kung gusto niyo lang naman mga idol nga gamitan ng equalizer, pwede tayo gumamit ng equalizer para sa ating auxiliary, pwede naman tayo gumamit ng equalizer para dito sa ating main output, para sa ating pang mid-high ano. May mga output na tayo dito mga idol ano, channel 2 at saka channel 1. So yung sa channel 2, ito yung papunta sa isa nating amplifier, ito naman yung isa para sa ating pangalawang amplifier. So hindi katulad mga idol pag power amp, so ang gagamitin na lang natin dito XLR ano. Kaya itong ginagamit natin na connector mga idol, dahil integrated karamihan yung mga ginagamit natin. So kung mag-link tayo doon sa unang amplifier, papunta doon sa pangalawang amplifier, ginamit natin yung line out. So makokontrol kasi ng unang amplifier natin yung pangalawang amplifier. Kaya ito mas okay gamitin natin para may sariling control ang bawat amplifier. Hindi tayo gagamit ng equalizer, ito lang connector na gagamitin natin, 6.35 to dual RCA. Tapos dalawang Y-splitter para sa dalawang amplifier na gagamitin natin dito sa ating auxiliary.